Mga katribo, magluluto tayo ng pork steak. So, imamarinate ko lang to. Ito yung gamit natin, oyster sauce. Yan, oyster sauce. Datu Puti, baka naman. Tapos, meron tayong toyo dito. Meron tayong bawang. Bawang. At the same time, meron tayong sibuyas na puti, no? Ito. May paminta tayo dito. Dinurog ko lang to ng karikit. Sabi pa ni Chef Boyet. At uh, maglalagay tayo ng kalamansi, mga katribo. Marinate natin yan ng mga at least three hours bago natin siya lutuin. Maraming klase ng pagluluto ng ano ng pork steak. Yung iba ang ginagawa nila, pinapan fry nila ito pagkatapos nila i ano, i-marinate, ano. Yung gamit ko ditong ano, ah, yung belly ng baboy, no. Ginayat ko lang yan ng ano, maninipis. Ilalagay tayo ng asukal. Yan. Mga dalawang kutsarita lang. Okay na yan. Hahaluin natin to. Yan. Hahaluin natin siya. Marinate natin ng three hours yan bago natin lutuin. No? Mga katribo. Ako ito, pag ako nagawa ng pork steak, hindi ko na siya pinapan fry. Tapos, lalagyan ko yan siya ng lalagyan ko lang siya ng olive oil, no? Yan. Hindi ko na rin siya gigisahin, ano, mga katribo. Ito yung ano, version ko na ano, ah, pork steak. So, i-marinate muna natin, mga katribo. So, ngayon, mag-iinit na tayo ng kawali sa ating kalan, ano, para doon sa ating pork steak. So, eto na yung kulay nung minarinate ko na, ano, na laman ng baboy, no? Tatlong oras ko minarinate yan. So, lulutuin na natin ngayon, mga katribo.
Puro na.
Ganyan yung kulay niya, oh, pag namamarinate nyo. Saka nilagyan ko ng olive oil to. Kaya kapit na kapit yung ano. Hindi na ako nagpiprito nito. So, uunahin ko lang yung laman. Sasangkutsahin ko lang siya saglit bago ko ilalagay yung sauce niya. Madali lang magluto ng ano, ng pork steak. Basta ang mahalaga dito, mamarinate niyo siya. At least mas mahaba. Mas, mas mahaba ang pagmamarinate. Mas masarap. So, ito three hours ko lang siyang minarinate na.
Alam mo kung anong masarap? Mag-break. Have a break, have a Kit Kat.
Sasangkutsahin ko lang siya ng ganyan.
Kapag ako'y nagmahal, salamat, wala nang iba pa.
Tatakpan lang natin ito mga katribo. At least mga five minutes. Para mas maglabas yung aroma niya at kusang sasabaw yan. No? So, yan yung way ko kung paano ako magluto ng uh, pork steak. May marami kasing version yan. So, ito naman sarili kong version na. Naglalagay talaga ako dyan ng olive oil. Bakit? Kasi pag may, may oil siya, mas mabilis siyang kumapit sa laman ng baboy yung rekado na nilagay natin sa marinate. Kaya mas maikli lang ako mag-marinate, three hours lang. Okay na yun. No? Ito mga katribo, lalagay na natin yung sauce niya, ha?
Ako, wala sa akin, napakasakit na marinig.
Halo-haluin lang natin ng ganun. Pakukuluan lang natin lima minuto yan mga katribo, no? <clears throat>
At ang lamang tayo ay nagsumpaan.
Maglalagay na ako ng sibuyas dito mga katribo. Mag-iwan ako ng pantoppings.
Ang sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan.
<clears throat> So, mag-iwan ako ng pantoppings. Mads!
Abot lamang Nagsumpaan, sabi mo nga,
Saglit na lang yan mga katribo. <clears throat> Luto na yung ating pork. <clears throat> Naglalagay ako ng sili dito. Optional lang naman to, no? Ito. Para mas maganda siyang tignan, no?
Baguhin ko ang puso ko dahil sa sinabi mo.
Luto na yan mga katribo, yung ating pork steak.
Nais ko magmakaawa sa'yo. Suyuin ka, piliin ka,
Ngayon, ilalagay ko na yung sibuyas na puti.
Hindi ko kaya tanggapin mawawala ka na sa akin.
Mga katribo. Ayan.
Pagkasakit
Yan yung pork steak ng inyong lingkod na Tagbanua ang bersyon, no?
na sa
Ah, ito na yung finish natin mga katribo. Yung pork steak ng Tagbanua, no? Yan, okay na siya. Luto na yan. At nakakasiguro akong masarap yan.
pag-ibig akin lamang.
Tribo.